Guys, marami na naman tayong na-harvest na sigarilyas at saka patola. Ayan, tsaka talong. Ayan, no, isang planggana, guys. Ayan, isa lang ang nakuha ko, guys. Isa lang ang kinuha ko kasi maaraw na, hindi ko na sungkit ng iba kasi nga masakit sa mata. Ayan, guys, ang aking kuha ngayong umaga sa aming organic garden. Ayan, tignan niyo. Ang sarap na naman ito, guys, gisahin. Ayan, kumakain ako, guys, ng gulay everyday. Ayan. Tingnan niyo yung patola. May ano na nito, guys, may buyer na ako nito, guys. Ihatid ko na lang sa bahay nila kasi hindi naman namin ito maubos. Ayan, o, yung ano namin. Ang sarap kaya nito, guys. Alam niyo, guys, ang daming benefits makuha natin sa sigarilyas. Super green siya, di ba? Ayan. Uy, ang talong ko. Organic. Lahat ito, guys, walang fertilizer. Kaya ang sarap nito kahit na half cook lang. Kasi hindi ko siya nilagyan ng fertilizer.